Katulad ng mga nakaraan, ng mga komento negatibo, mga basher na yan.
Nagpadala tayo sa emosyon.
Oh yes, oo, hindi mabuti yon. Maging kayo, mga mahal namin mga viewers, lalo na yung talagang lehitimong nagmamahal sa amin, mga ka-business, mga kapapi, huwag kayong magpa-distract dyan sa mga negatibong mga komento na yan. Hayaan nyo sila.
Opo.
Oh.
Ayan sila at kayo naman po ang nakakakilala sa amin.
Yes.
Oh, at kilala rin naman namin yung sarili namin. Malinis yung konsensya namin.
Mm.
Malinis ang ginagawa natin, no, mga kapapi. At yun, tuloy-tuloy tayo sa ating pangarap sa buhay.
Ikaw nga ay problema na nila yun.
Opo, bahala sila dyan.
<laughs> Basta tayo, bahala sila dyan.
Basta sila natulungan.
Oh, ano yun, Kuya Bong?
Bahala na sila dun.
Bahala sila dyan.
Ay, Bong, baliktad ang dam.
Bahala sila. Bahala sila sa buhay nila.
Explain yan. Excited na ako.
Yan. Mga kabisnes, mga kapapi, meron po kaming pagkakaloob sa ating mga kagwang.
Wow!
Dito ka, dito ka, dito ka.
Sobra. Ha?
Di papel, dito ka ma.
Mama, dito ka, ma.
Ito ako. Yan po mga kabisnes.
Grabe, ang ganda ng envelope, oh. Envelope pa lang, mamahalin na. Yan, oh, good morning.
Good morning mga kapapi!
Oh, check up muna tayo dito. Ay, ang kalat ah. Bakit makalat dito?
Nagkaya daw ng ano, boss?
Nagkayod ka ng buko.
Buko.
Ba? <coughs> Excuse me, Bo. Oh, Kuya Bong, kumusta?
Ayos lang po.
Ayos ka lang. Oh, si Amaro, kumusta?
Ayos lang, Paps.
Ayos lang. Oh. Ayan na, tawag dito. Kumusta si MM? Nagka-chat kayo?
Wala daw kasi siyang cellphone, Paps, eh. Tapos, ano,
Walang cellphone? Eh, paano kayo nagkakausap dati?
sa ano, Paps, kay Mama.
Ah, kay mama mo. Oh, ano sabi ni mama? Okay naman.
Wala pa naman siya ano ngayon, Paps. Si ate ko, apo.
Goods naman. Yeah, goods naman.
Si ate ko nag-chat kanina, sabi niya mag-usap daw kami ngayon.
Ah, usap kayo na MM. At yun lang naman mga kapapi, update muna tayo bago tayo umalis kasi may pupuntahan ako mamaya. Nandiyan si papa mo?
Nandun, Paps, yung nagbibiyak ng ano.
Naku, boy ka lang.
Ah, ano?
Chick boy.
Hoy, ikaw ang chick boy ah.
Bahala sa akin.
Hoy, napanood ko yung ano mo ah.
Ano?
May payakap-yakap ka pa ah.
Siyempre, para bumalik yung ano niya.
Ah, siyempre. Sus!
Asan?
Alam ko na yan.
Style mo bulok.
Style mo, bulok.
<laughs> Chick boy eh.
Chick boy ka din eh.
May pinagmanahan.
Ah, kanino ka nagmana?
<laughs> Kay tatay ko.
Ah, sino ba tatay mo?
Wala. <laughs> Pogi si tatay ko, pogi.
<laughs> Ah, pogi ba tatay mo?
Oh, kasama yung anak. Oh?
Oh, kapal!
Kapal na mukha. <laughs> Kapal.
Tawa ko ng tawa dun sa, ano, mga ka-business.
Yung niyakap ko siya.
Hindi, yung nag-video call kayo.
Ayun.
Ang sabi ni Kyla, ang pogi mo pag nakahubad ah.
<laughs> Hindi naman ako nakubad ah.
Hindi, nung nag-video call kayo.
Ay, hindi tayo kumakala ko dito na eh.
Oo. Pogi ka daw pag nakahubad.
Kapal? Kapal?
Huwag ka na magdamit. <laughs>
<laughs> Huwag ko ba ako?
Kapal, no?
Oo, ayan si Manong Istong. Oh. Manong Istong!
Well, mapagpalang araw po mga kapapi, mga ka-business.
Oo. Ayan, naimbag na daw sa inyo.
Naimbag na daw, amin na ako.
Ayun, oh.
Babalat ako ng ano pa?
Ano yan niya?
Yung buko ba?
Buko?
Oo, andun na tapos na.
Binabalatan mo yung buko o binibiyak?
Biniyak tapos babalatan ko yung nyug pala. Yun. Para ipapakain daw mamaya.
Ayan, oo. Dito yung mga kapote ng mga bata, oh, pagpapasok sa school. Eh, maulan po ngayon mga kapapi.
Oo nga, maulan, Paps.
At ang masarap na ulam ay, pag maulan, siyempre, tuyo.
Yan, alam na. Tuyo.
Di ba, bay?
Yes. Oh, lado ah.
Lado ah. Concentrate ah. Focus ah.
Baka maano, mahilaw.
May ilaw ang bulad. Sino yung mga tao pa dyan? Ah, wala nang tao, mga kapapi. Ah, sila Borno.
Nabili ni boss?
May binili?
Oo.
Okay. At ayun, update tayo mga kapapi bago tayo umalis para...
Ito, kasi ako ni Siding boss eh.
Ay, natusa ka ni si Ding? Oo. Update tayo dito sa ka-business house. At mamaya po ay mayroon tayong misyon, mga kapapi. Kasi ganito yan, ang mga vlog ko po, vlog namin ni Papa ay family vlog, mission, adventure, at lahat-lahat na po mga ka-business, no? At
Ay, Papa Din!
hello po!
Saan ka pupunta ngayon?
Meron lang po akong pupuntahan mamaya. Ito si Mama.
Saan?
Good morning.
Ay, hello po. Good morning, mga kabisnes, mga kapapi.
Oo. Ininom mo na ba yung gamot mo?
Mm-mm.
Ha?
<laughs> Oo.
Nainom mo na? <laughs> Aray, babalik tayo kay Doc Vincent, ha?
Moy, grabe naman ako. Wala naman ganun.
Bakit? Kailangan natin bumalik para ma-monitor ang iyong health.
Ah.
Okay? So, alright?
<laughs>
Huwag matigas ang ulo.
Opo.
Oo, kasi para sa iyo yan. Gusto mo ba kagaya ka ni Kyla?
Wow naman ganun na.
Eh, matigas ang ulo mo?
<laughs> Ayaw.
Oo, ngayon eh, si Kyla mabait na.
Mm-mm.
Dapat ikaw din. <laughs>
<laughs> Popo.
Mabait na. Hindi ba mabait si Mama?
Oo, hindi, tawag dito yung bang, kasi mga kapapi, takot po siya magpa-check up.
Mm.
Ayaw niyang malaman ano ba yung sakit-sakit niya kasi nga nai-stress siya pag nalalaman niya. Eh, maganda yan, malaman natin para alam natin yung gamot, di ba po? Alam natin ng paano iwasan yung mga bawal, ano yung pwede, para makita mo pa ang iyong mga magiging apo.
Yes, makikita ko pa yan, syempre.
Yeah. Ayan, kasi malapit-lapit na ang ating tinatrabaho.
Mm. Uy, malapit na talaga.
Yan.
Yes.
Ayun na mga kapapi, tawag dito, marami akong mga realization sa buhay-buhay, sa mga nakaraan. Hoy Borno, halika rito! Tatakas ka pa ha? Makita kita sa camera.
Borno!
Mati ka muna rito!
Good morning po mga kapapi.
Ikaw, Borno.
Morning po.
Ayan ha.
Nakailaw na ka?
Morning.
Oo, saan ka galing?
Nagbili lang.
Nagbili ka lang.
<laughs> Alam mo, pwede po.
Oo. Ay, dito kayo. Sino yung mga may motor?
Ay! May mga motor!
Meron tayong pasasalamatan, mga kapapi, ano?
Yes.
Yes!
At dito si Papa, ayan o, ang ating editor-in-chief.
No, sige, edit lang ako, edit lang ako. Yes, mag-ano lang ako, mag-ano. <laughs> Mamaya na.
Ayun o, grabe.
Kaya pa-edit na kuya.
Editor-in-chief ba?
May vlog ako eh.
Ah, asa ka, oh.
Ah.
Tapos,
Dito ka ma, dito na po tayo ma.
Nahirapan na nga ako sa vlog ko eh.
Teka lang na kayo.
ganda ng mga edit ng kabusinessofficial, mga kapapi.
Oo, ganda ng mga edit nyo, ano, may mga slow-mo, slow-mo, may mga zoom-zoom pa.
Yes!
Yes, oo.
Grabe!
Oo, hindi ko nagagawa yun eh, mga ganon.
Grabe!
Ay, nahanap ko na.
Oo.
<laughs> Wala, hindi ko ka.
Ano kaya yun, no? Oo.
Lalo, lalo, lalo.
Lupit eh.
Oo.
Lalo, lalo, lalo.
Mga kapapi, mga kapapi, panoorin
Alam mo.
Tigilan niyo ang dalawa, ah.
niyo po yung vlog ko ng kabusinessofficial.
Oo.
Isa ka pa.
<laughs> Ano kayo, ma-amaze.
Yes!
Oo, ma-amaze kayo. Lalo na po yun sa na-delete ni Papa.
Yung mga
<laughs> Ano, panoorin nyo ho.
Ano ba?
Nag-delete yung ano?
Na-uploadan niya?
Oo, sa...
Oo, mga ka-business, baka kasi yun naman po, mga kapapi.
na-upload.
Opo.
Baka pwede pakibalikan po para tumaas naman yung analytics ko ba?
Oo, ayun na.
Pumitik ba?
Panoorin nyo po mga kapapi. Pero mataas na kasi yon yung views noon, tapos na-delete niya.
Oo.
Na-delete.
Na-delete ko, nasa 6,000 may gitna.
Oo. Ganon kasi talaga mga kapapi pagka tumatanda.
Kamali ako eh. Ha?
Ah, hindi, nagkakaedad lang.
Hi! Ah, nagkakaedad.
Oo, nagkakaedad.
Ah, nagkakaedad.
49.
49 na.
Guwanga. <laughs>
49 guwanga na nga ni!
Like.
Happy birthday. Ayun na, happy birthday kay Ka-Business. At ilang araw na lang.
Happy birthday tapos guwang.
Ay!
Oh, ilang araw na lang mga kapapi. Birthday naman ni Mama.
Oy!
Ah, advance happy birthday!
Ayan, happy birthday!
Yay!
Mama ka-business!
Kaya pala
October.
Oo!
nakapula.
Ano lang ngayon, Mama ka-business, matulog na lang muna tayo ha?
Ah.
Kasi iba ilang araw at ilang at tayo mapuyat.
Ah.
O babawi-bawi tayo sa pagtulog.
Bakit?
Dahil saan ba tayo sa birthday ni Mama na?
Iniisip ko pa po.
Matulog!
Yes, abangan nyo lang.
Iniisip pa natin kung saan tayo tutungo sa birthday ni Mama. Pero, syempre, hindi tayo papayag na ganun-ganun na lang.
Oo, oh, basta ganun na lang yun.
Oo, syempre, birthday ni Mama yan eh.
Diba?
Isang dakilang ina ng ating ka-business house.
Mm-mm. Yes.
Puntahan nyo sa mga Mrs. KB Official.
Ayun oh, may isa pang dakilang ina ron, oh.
Ayun, ina!
Ayun o, dakilang. Ano yan?
Ayan.
Ako po yung ina ng ni Bay.
Ayan. Koy, yung ina mo nandito.
Ina ka talaga eh. Ina po ako ng ano.
Ng alin?
Uy.
Ina ka ni Bay?
Tijon, ba't ang puti ng mukha mo?
Ina kang kanibay.
Ano, Paps? Sunscreen.
Ah, sunscreen yan.
Uy, baka naman yan.
Opo. Oo, te, yun. Alam na.
Mars!
Bakit yung leeg wala?
Ay, si Bayo.
Ha?
Yung leeg.
Deng, halika dito, Deng.
Hindi ko nilagyan, Paps.
Ah, hindi mo nilagyan.
Hindi ako naglalagay sa leeg.
Dapat nilagyan mo para hindi ka mukhang espasol.
Oo. Pero, Paps, pero wala na.
<laughs>
Alam, Paps, wala na to, Paps. Natanggal na yun.
Natanggal na?
Oo.
Para pantay.
Sa pag-rejob to.
Style.
Hindi, Paps, spa pa lang yan, spa.
Hindi kasi daw, sabi
Oh.
Oy!
Yung sol mamaya pa yung lalabas.
nagsasabi,
Sandali, isa-isa lang.
Oh.
marami kasi nagsasabi mukha ni Junjun ay maputi, pero like maitim.
Ah, ano ma?
Off shade po yan, mama.
Ah. Opse.
Off shade.
At saka ano pala, Buntok, huwag ka raw laging ano.
Off shade.
Ano?
Nabash ka tuloy. Char lang, joke lang.
Hindi!
Ano?
Ganito yan mga Mars.
Balik ka rito, bay.
Ah.
Mga ka-business, meron po kaming nila-launch na ano,
Wala man akong ginagawa.
Na?
na
Ah, abangan nyo.
Pang ano ng face.
Yes.
Ay, may launch kayo.
No. Oo, may launch kami dyan sa Mrs.
Wow!
KB Official.
Wow!
Tapos meron din kami magiging TikTok Official.
Yes!
Wow!
Woo!
Abangan po yan soon, mga kabis.
Official account.
Oo.
Yes.
Oo.
TikTok official.
Ako rin mga ka-business, follow niyo po ako sa TikTok.
Yeah. Please follow po si
Ayun na.
Ay, ano na lang, Paps?
Papa Dins TV po ang aking TikTok account. Meron akong isang video doon na nag-million views.
Oo nga.
Sa TikTok?
Oo. Opo.
Talaga?
Oo.
Ano yun?
Yung makeover ko po yun kay Mark, yung dating rugby boy. No, hindi na natin siya nabalikan mga kapapi kasi nagkaroon ng issue po doon sa parents niya.
Yun.
Pero nung nakaraan nag-chat sa akin eh, nangangamusta. Baka pwede nating ma-vlog ulit. Kumustahin natin yung bata. No?
Ganun po kasi mga ka-business, mga kapapi. Pagka once na kami ay merong narinig na ika nga parang pagtutol, no, ng mga partidos ng ating mga binablog, ng mga kamag-anakan, hindi na namin tinutuloy.
Opo. Mm. Opo.
Kasi mahirap po eh, pagka iba-vlog mo na hindi rin naman bukal sa puso nila yung ating ginagawang mga pagtulong, ibig sabihin ba, hindi nila, ayaw nila.
Opo. Opo.
So bakit natin pipilitin?
Oo. Kaya baka may mga nagtataka ba't hindi na binalikan? O yun po yung pinaka main reason.
Ganun po yun. Yes, kasi kayo man lumagay sa amin, mga kapapi, mga ka-business. Kung halimbawa, yun nga, bukal sa puso mo yung ginagawa mong malasakit, pagtulong. Kaya si Nanay Seni nung isang gabi, kaya lang naka-off cam yata yun. Ano rin eh, kinausap ko rin po eh.
Opo.
Sabi ko sa kanya, yung nanay ni Kayla ba?
Ah, opo.
Oh, sabi ko, Nanay Seni, itong aming pagtulong ay bukal sa puso.
Opo.
Hindi po ito vlog-vlog lang.
Mm.
Ano po? Kasi kung ang iisipin nyo ay, ang habol namin ay para magkaroon lang ng revenue, nagkakamali po kayo. Kasi po, Nanay Seni, eto ha, papaliwanag ko sa iyo, sabi ko sa kanya, Nay, tingnan mo, pagdating namin dito, nagpa-vlog kami, nagpapaalam kami kung papayag kayo, di po ba?
Mm.
Salamat naman at pinapayagan nyo kami. Hindi pa naman namin alam kung mag-views yan o hindi eh. Pero yung aming ginawang pagtulong, kasintabi po, sabi ko, yung mga, halimbawa, siyempre, hindi natin maiwasan gumastos.
Opo.
Di ba? Yung effort, ay nandun na, antimano.
Opo. Bago pa i-upload.
O bago pa i-upload, hindi pa namin alam kung ano magiging resulta ng upload.
Mm.
Kaya, sinasabi ko sa kanya, Nay, genuine yan na pagtulong. Ngayon, kung magkaroon man ng views na marami yan, di salamat sa Diyos.
Opo.
Ngayon, kung hindi man, ay di salamat pa rin. Kasi nagawa namin yung aming bahagi na bukal sa pusong pagtulong sa ating kapwa.
Opo.
Yun.
Ayan.
Kaya yun, na nagpasalamat din si Nanay sa inyo. Kaya mapansin niyo rin sa vlog ko, good mood siya eh.
Opo. Yun lang naman mga kapapi, sana ma-realize din ng iba. No? Tsaka Iwasan natin siguro mag-compare-compare o ano. Basta kami, ito kami, mga ka-business.
Yes. Tsaka isa pa, mga ka-business, mga kapapi naming minamahal, yung mga negative comments, mga nagsasalita ng di maganda tungkol sa atin, hayaan nyo sila. Huwag tayong magpa-distract doon, mga ka-business namin minamahal.
Opo, yan nyo lang po. Opo.
Hindi tayo maapektuhan dapat sa mga yon kasi tayo, mayroon tayong goal.
Opo.
Mayroon tayong purpose. No? Sabi nga ni Papa Dins, tuloy-tuloy lang sa pag-akyat sa ating pangarap.
Yan.
Yan, huwag na tayong tumingin sa kaliwa, tumingin sa kanan.
Oo. Diretso tingin.
Yes.
Diretso lang.
As long as tayo ang higit na nakakakilala sa ating sarili.
Opo.
Yung kanila mga haka-haka, mga negatibong mga iniisip, ay sila naman magdadala nun eh.
Kuro-kuro. <clears throat> Opo.
Diba? Sila ang ano ron, sila ang mananagot doon sa Panginoon Diyos, di ba?
Opo. Basta tayo.
Kasi nag-iisip sila ng masama sa kapwa nila. Basta tayo, diretso tayo, no?
Opo.
Tuloy-tuloy lang sa pag-akyat.
Yeah.
Kaya yung gustong sumama sa
Sama!
Saan tayo?
pag-akyat, sasama ba kayo?
Tama kami dyan!
Sasama kayo sa pag-akyat?
Saan aakyat tayo?
Tama na!
Oh, sige, sumama kayo lahat ng gustong kasama o sumama, wag lang kayong magpapabigat.
Opo.
Opo.
Okay?
Alright.
Tumulong kayong bumuhat.
Okay?
Opo.
Yan.
Yan.
Ngayon, kung sasama kayo at magpapabigat lang kayo, wag na kayong sumama.
Oo.
No, basta kami, tuloy-tuloy kami sa pag-akyat.
Yes.
Opo.
Alright?
Alright. Ayun, salamat din mga kapapi, ano, dun sa mga supporter natin, nagmamahal sa atin, message pa nga sa amin.
Yes. Oh.
Appreciate po namin yon mga kapapi. At huwag po kayo mag-alala kasi all goods kami dito mga kapapi.
Yes.
Yes.
At
At never na tayong papayag pang muli na madali tayo katulad ng mga nakaraan, ng mga komento negatibo, mga basher na yan.
Yes.
nagpadala tayo sa emosyon.
Oh yes, oo. Hindi mabuti yon. Maging kayo, mga mahal namin mga viewers, lalo na yung talagang lehitimong nagmamahal sa amin, mga ka-business, mga kapapi, huwag kayong magpa-distract dyan sa mga negatibong mga komento na yan. Hayaan nyo sila.
Opo.
Oh.
Hayaan nyo sila at kayo naman po ang nakakakilala sa amin.
Yes.
Oh, at kilala rin naman namin yung sarili namin. Malinis yung konsensya namin.
Mm.
Malinis ang ginagawa natin, no, mga kapapi. At yun, tuloy-tuloy tayo sa ating pangarap sa buhay.
Ikaw nga ay problema na nila yun.
Opo, bahala sila dyan.
<laughs> Basta tayo, bahala sila dyan.
Basta sila natulungan.
Oh, ano yun, Kuya Bong?
Bahala na sila dun.
Bahala sila dyan.
Bahala sila.
Ay, sige.
Bahala sila sa buhay nila.
Bong, baliktad ang damit ni mo.
Ganyan talaga mga...
<laughs>
Ayusin mo.
At ayun, mga kapapis, mamaya-maya alis na ako. Meron lang tayong pasasalamatan. Ma! Ma!
Sino yung ating ano, tara po, pusuyo po ako ng ating bahagi rin ito mga kapapi ng blessing sa buong ka-business family.
Apo.
No, siguro ma ito, i-discuss natin.
Ayun.
Ay, ano yan, titulo?
Mama Esther.
Oo, dito lang po.
Envelope ah.
Ay, grabe.
Wow!
Ito po ay aming
Titulo.
Ay.
pamimigay.
Ih, pamimigay.
Nako, yari.
Yes. Ipamimigay.
Nako, delikado.
Pakitawag po si...
Ilang na suspect nito?
Ha?
Isa, dalawa, apat kayo.
Kuya Estong? Kuya Estong, halika na.
Yari. Lalo na yan, oh.
Ako ta meron tayo.
Sino? Ah, ito.
Ah, grabe na.
Oo.
Wapay krimen, suspect na.
Asa si Keda mo? Tawagin si Keda mo.
Pwede mo?
Ganda mo, sige mo.
Asas pwede mo?
Andyan sa labas, nagkakape.
Oh.
Sige, Estong.
Ipamimigay po kami.
Yari ka.
Andito po sa envelope.
Ayan.
Legit po ito mga kabisnes, mga kapapi.
Eh, parang kanino kaya yan?
At mga kapapi, ano?
Napakaswerte naman ng mabibigyan. Titulo.
Oo.
Akin, akin.
Umiiyak doon si Kuya mo.
Ay, bago natin, habang inaantay natin yung iba, okay lang ba yung gupit ko, mga kapapi?
Gupit nakakagupit ka na yan?
Nagpagupit ka pa niyan, Paps?
Ginupit ako ka ba?
Hindi, yung hairstyle pala.
Ata!
Akala ko kapag pagupit ka na.
Kasi parang tinatamad pa ako magpagupit eh.
Hindi, tama. Okay lang naman.
Okay lang ba?
Natanggalin yung patilya.
Patilya?
Wag!
Hindi, bawal yan.
Okay lang yan. Ang seryo nga eh.
Hindi.
Parang kasi ano eh.
Sino? Fernando po?
Oo. <laughs> Isang
Ha?
Puno na.
pala ka lang, Karding. <laughs>
Puno na ako sa loob.
Oh.
Pasensya ka na kasi nanonood ako ng idol ko sa labas.
Karding!
Sino idol mo?
Ito, boss, oh. Yung ano, oh.
Ah, idol mo yan? Ay, napanood mo?
Grabe, oo.
Ngayon mo lang napanood yan?
Kaya kinikilig ako eh. Parang iibig ako uli.
Ngayon ka lang nanonood.
23 hours ago na yun, ngayon mo lang pinapanood.
Huli, huli.
Habol, habol.
Pero okay lang, at least pinapanood mo.
Kasi nanonood.
Oh.
Yan, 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 yan.
Grabe, ganun ba?
Ah, nandito si Lakay Stone.
Oh, ayan na.
Saan ka ba galing, Lakay?
Ito, dito ka.
Balat ako nyog yan.
Balik ka ng nyog.
Ah, kasama ka rito, apat kayo. <laughs>
Patay! Balat ako nyog!
Halika, halika, halika.
Ah, ito na, ito na, ito na.
Ayan, oh, ulitin na lang ang pag-explain yan.
Yan.
Excited na ako.
Mga kabisnes, mga kapapi, meron po kami ipagkakaloob sa ating mga kagwang.
Wow!
Yay! Dito ka, dito ka, dito ka.
Sobra. Ha?
Di papel, dito ka, ma.
Mama, dito ka, ma.
Dito ako. Yan po ang mga kabisnes.
Grabe, ang ganda ng envelope, oh. Envelope pa lang, mamahalin na.
First honor!
Okay.
Oh.
Unahin natin.
Ay, grabe, titulo nga.
Ay, grabe.
Dito!
Swerte nga mabigyan yan kasi apat na palapag yan eh.
Wow! Ay!
Andito na ang kanilang
Oh.
Diploma!
LTO. <laughs> Hoy, lagot kayo.
Diploma.
Nahuli kayo ng LTO.
Uy, huwag mo ipakita, mahal.
Huwag mo
Bawal
Sorry, sorry, sorry,
ipakita, ma.
yan, bawal yan.
sorry.
Ano, confidential.
Okay. Huwag mo lang pakita yun ka.
Huwag na natin i-zoom.
Para pa mag-edit eh.
Di ba yun yung ano?
Siyempre, unahin na natin si...
Ha?
Sino yan?
Huwag mo na to. Si Christopher!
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 Christopher De Leon!
Okay na.
<laughs> Christopher!
Christopher, ito na ang iyong gawad.
Oy, grabe naman.
Tanggapin mo.
Gawad Kalinga.
Mula ito sa LTO.
Ay, teka saglit ha. Ito ay rehistro ng iyong property. O ika nga ay ano, yung sinabi ko kanina.
Wow! Yes, property yan. Asset mo din yan. Kumbaga, property.
Property of owner.
Yes, oo, yung bang ang
Kayamanan mo yan. Ari-arian.
ari-arian, yun.
Oy, galing. Asset nga eh, ari-arian.
Ito ay isang ari-arian na nakarehistro mismo sa bansang Pilipinas, sa Republika ng Pilipinas. Kaya ito ay hindi basta-basta. Tanggapin mo, Christopher, aka Lakay Estong, ang rehistro o titulo ng land.
Transportation.
Transportation.
Mula sa Land Transportation Office.
<laughs> Transportation.
Rehistro ng iyong motor.
Oy! Andiyan na po kanyang certificate.
Yan ay original yan, Lakay ha.
Opo, opo, opo.
Certificate of Registration.
Ingatan mo yan.
Palaminate mo yan. Tapos ano, Xerox mo muna.
Yes, oo. Ano yan, Lakay? Tawag nito. Ibig sabihin yan, meron kayong ari-arian. Kasi once na nakarehistro yan sa Republika ng Pilipinas, ay ari-arian mo yan, ha?
Opo, opo. Thank you very much.
So yun, oh, magpasalamat ka na.
Yes, thank you very much naman.
Pero bago yun, tingnan mo mabuti, tama yung mga detalye, di ba?
Oo.
Yes po, opo.
Pangalan mo mismo yan, ha?
Yes, Christopher Bible Rosario, opo.
Yan, Christopher De Rosario.
Pirmahan mo, kuya. <laughs>
Yeah, thank you po kay Tito Lo. Sino ba si Tito Lo?
Hindi, mamaya.
Tito ba siya o?
Sabay-sabay tayo magpasalamat.
Mamaya, mamaya, mamaya. Ano to? <laughs> Certificate of Registration.
Ah, sir.
Next, next, next.
Registration po.
Dali, anong oras na?
Next, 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 next.
Next! Maliliit na ang ating ano.
So, sa alis na, napasubo.
Siyempre, andito rin si Dennis!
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 Si Kamote!
Si Dennis na Koy Koy!
Si Oscar!
Dennis Makulangan!
Oscar. Oscar.
Oscar!
<laughs>
Grabe, nandiyan na yung kanyang ano ah. Original na yan ah.
No, mamaya na yun, pasalamat, sabay-sabay lang.
Next!
Andito din, meron na rin si Papa Dins! Oh! Yan ang rehistro mo, Paps.
Oh! Wow!
Check natin, tama ba ito? Ezekiel Dino. Ayan. Tama po, mga kabisnes.
Yes. Siyempre, yung kay Papa Ka-Business, dumating na rin.
Oh!
Sabi ko na eh. Sabi ko na eh, basta talaga mabait ka eh. O, di ba, no?
Oo.
O.
Ang galing ngayon ng Certificate of Registration ay isang malaki ng, yun nga, inano nila nga parang type titulo.
Parang diploma.
Para siyang birth certificate.
Yan, o.
Yes. At syempre, dumating na rin ang kanyang
Oh.
Gulong.
Yeah!
Yeah!
Oh! May plaka na!
Oh!
Plaka na!
Ano?
Kahit saan plaka na!
Pera na yan niya.
Grabe.
Sa
Kahit saan yan.
Wala ka na.
akin, ito sa akin.
Sa'yo, opo.
Yes, I know, Tina Emerson.
Yes, oh, di, oh yes, oo.
Yes.
Check mo dun sa, ano, kung tama boss, yung plaka.
Oh, tama. N516 blah blah.
Blah, blah, blah.
Alright.
Ayan.
Galing.
Ayan.
Ay, thank you so much. Siyempre sa Motor Trade Camarin Branch, thank you so much.
Yeah.
Opo.
At higit sa lahat, ay Papa Dins, go ahead.
Ayun na, higit sa lahat, mga ka-business, ang pasalamatan natin si Tita D.
Yes.
No? Maraming maraming salamat po.
Tita D, thank you so much. Ayun, oh. Panibagong ano to. Ari-arian ito ha.
Yes po, opo, opo.
Tandaan nyo yan ha.
Property.
Ari-arian yan. Hindi yan basta kung anong bagay lang.
Yes. Tita D, thank you so much po. Siyempre, higit sa lahat, ang ating Panginoon Diyos, na
Naman.
Opo.
ginamit ng kasangkapan ng ating Tita D.
Opo.
Maraming maraming salamat po, Tita D.
Palakpakan natin.
Ang Diyos na po ang bahalang magbalik po sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw pa pong biyaya.
Opo.
At lagi namin dalangin sa lahat ng mga nagmamahal sa amin, katulad nila Tita D, no, sa iba pa ay lagi pagkaloob ng Panginoon Diyos sa inyo ang kaligtasan sa araw-araw. Siyempre, kapayapaan, no, ng puso, ng ating damdamin, ng isipan, gayon din sa ating pamipamilya.
Opo.
Alright, no?
Alright.
Yun, Tita D, maraming salamat.
<clears throat> Maraming salamat po.
Higit sa lahat sa ating Panginoon Diyos.
At kay Tita D, get well soon po, no, sa inyo.
Tita D?
Opo, kasi nagpa-opera po siya eh.
Ah!
Bakit?
Basta yun, hindi ko na lang disclose, pero kasalukuyan siyang nagpapahinga.
Ganun?
Oo.
Oh, Tita D, get well soon po.
At get well soon po, Tita, at pagpe-pray po namin kayo sa inyong agarang pag-recover.
Pag-pray namin kayo, Tita.
Ayan. Tita D, get well soon po. Ah, hindi ko po alam. Yeah, get well soon, Tita D. Tita D, ang Diyos ay hindi ka po pababayaan.
Opo. Yan.
Alright. Thank you so much.
Thank you so much.
At salamat din siyempre kay Papa Dins. Thank you, Papa.
Paps, thank you, Paps.
Salamat din, Pops.
Opo.
At salamat din kay Junjun.
Okay, Junjun.
Maldita!
Halika rito, Jun.
John John, dito.
Okay, bye. Bye,
Bye. Thank you,
Bye.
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 Thank you, bye.
Bye.
Salamat. Bye, salamat. Thank you, bye, June.
Maldita, thank you.
Salamat sa Espasol.
Congratulations.
Sige, no?
Kasi sila po ang kumuha, no?
Kami.
Kami. Ako ang pumirma
Ah, kayo.
Ah, thank you.
dyan.
Ay, salamat.
Thank you.
Si ate, salamat.
Okay, mama pala.
Ate!
Hindi ibibigay kay Junjun yan kasi wala siyang authorization
Thank you, thank you. Oh.
Yes.
ngayon. Ako ang authorized doon. Kaya thank you so much.
Yan.
John, salamat sa lagi mong pag-sama
Sama.
Okay, ate.
at pagmamalasakit kay Ate ha.
Yeah.
Yes, John.
Bye, Papaya.
Yes po.
Sobrang na-appreciate namin yon, di ba kami nagsasalita?
Yes.
Opo.
No? Ayun, basta alam niyo na yun.
Oh, John.
Oo.
Nakatanim yan sa puso namin.
John, bye. Thank you, ha.
General Secretary.
Thank you.
Lahat kayo.
Thank you
Si Bong, salamat na marami sa iyo, Bong, kasi pinakikinggan mo ang aming mga pagpapayo. Salamat na marami. Makita ka lang namin maayos, Bong. Sobrang saya na namin.
Sobrang saya namin kay Bong.
Oo.
Mahal ka namin. Gusto mo magkaroon ng ganito?
Iba kasi kay Bong, yung mga big bike.
Hindi, ganito mga kabisnes, abangan nyo kasi meron akong ireregalo kay Bong.
Yeah.
Nga po pala mga kabisnes, abangan nyo rin yung pagpunta nitong mag-asawa sa Sogo. Yan, abangan yan.
Ayan.
Dali ang espasol.
Kasi meron lang kaming pina-adjust doon ng konti. Kinausap ko yung manager. Meron kasing sinamang pagkain na hindi nila kinakain. Kaya sabi ko, opo, pinabago ko po para talagang mag-enjoy sila.
Ayun. Yeah. Kana.
Tapos yung kay Bong naman ay yung regalo ko sa Bong. Na kung hindi mo gusto yung motor, ay meron tayong magugustuhan mo.
Wow! Abangan po yan.
Na magagamit nila ni Kyla.
Woy! So yun na mga kapapi, God bless sa ating lahat. At yun, maraming maraming salamat po.
Alis na to ah.
At abangan niyo po yung mga susunod pa na mga pagkakataon, sunod
<laughs> Alis na, alis na. Yes po.
Yes.
na mga vlog. Ito po ay tuloy-tuloy tayo mga kapapi.
Never say goodbye.
At huwag niyo po ipagkamali na ang mga kagwang ay bahagi ng ating mga pagcha-charity, pagtulong, no?
Yes.
Business
Yes.
Yes, of course.
official. At yun, salamat higit sa lahat sa ating Panginoong Diyos. Alright. And God bless po. I love you all. Never say goodbye.
Tomorrow is another day!
Tomorrow is another day! Tira!
Tira banat!
Banat lang tayo mga ka-business, love you!
Bira para todo todo!
Love you all po. At yun mga kapapi.
Thank you, thank you, thank you so much.
At patuloy na suportahan.
Congratulations sa lahat.
Congrats!
Ingat. Ingat na.
Opo.
Congrats, Paps.
Ingat, Paps.
Opo, congrats po sa inyo.
Boss, ingat po sa...
Oo.
Hindi mo kailangan driver, boss.
Pabutihin mo, Paps. Sama ko lima, ha?
Sama ka lima.
Huwag mo papatalo, ha?
10 ako, 10.
20 mo na.
<laughs>
<laughs> Hindi, ayan na mga kapapi, patuloy na suportahan syempre si Papa. Mga kabusinessofficial. Kita nyo naman pagsisikap ni Papa ngayon. At sana po ay huwag kayong magsawa. Suportahan ng ating kabusinessofficial, mga kapapi. At ganun din syempre, mga kagwang, at ang lahat ng... At syempre, si Boss Dave, kabusiness family po. Salamat kay Tita D. Salamat po talaga. Sa lahat ng mga nagmamahal sa aming pamilya, maraming maraming salamat po. Mahal na mahal din po namin kayo. No? Alright, God bless po.